Sabi nga ng mga kababayan natin, ano ba to? Ano, Bong Go, kaya pa ba? Kaya niyo pa bang depensahan ang kabaliwan na itong si Sara Duterte? Kasi syempre, naandyan yung mga yan. Todo depensa pa rin. <laughs> Mantakin mo. Talagang galing sa inyo, Mr. Bato de la Rosa at Bong Go. Etong mga statements na ito. Sabi, unbecoming na kung unbecoming, pero tao rin siya na nasasaktan, nagagalit din, sumusobra na panggigipit nila, natural lang na mag-react ang tao sa inyo. Unbecoming na daw kung unbecoming. <laughs> O day sige, alam mo pala, unbecoming. Wala ka pa rin lusot, wala pa rin talaga. Sige nga, saan kayo nakakita ng isang leader na ganito? Na kung magbanta ay harap-harapan. Na kung magbanta ay live on national television <laughs> or live on social media, ang pagbabanta. Kalokohan talaga, ano? Tapos sasabihin nyo, unbecoming na kung unbecoming. Totoo, matagal na pong unbecoming. At so unbecoming din of you, Mr. Bato de la Rosa. And Bong Go, na nagboluntaryo kayong bantayan itong si Zuleika Lopez. At bakit? <laughs> Litsugas na mga to. Sa tingin nyo, hindi kayo pinagtatawanan? Sa tingin nyo, that's becoming of you? Of course, that's very unbecoming, even more unbecoming of senators na tahasan or lantara na. Lantara na na ano, yung pagiging senador nyo sa mga kampo ng mga Duterte. You are senators, not for the people, not for the welfare of our Filipino people. Pero senador kayo ng mga Duterte. Tignan mo lahat ng issue ng mga Duterte, matindi kayo rin maapektuhan, ika nga. Sabi niya si Inday Sara ay isang tao lamang. Hindi yan plastic. Tao lamang pala eh. Alam mo palang tao lang eh. Pero bakit nagdidiyos-diyosan? Pero bakit naghahari-harian ang mga litsugas na ito? Alam mo palang tao, bwesit ka ba? <laughs> Bwesit. Diba? Alam mo palang tao lang eh. Pero ang akto ba ni Sara Duterte, tao? Di ba hindi? Alam mo palang tao eh, pero napakademonya. Galit na galit. Alam mo palang tao, pero naghahari-harian na akala mo, kaya niya lahat. Na akala mo, hawak niya sa liig lahat. Ngayon, alam mo pala, bato, uulit-ulitin ko, damuho ka. <laughs> Alam mo pala na tao etong si Sara Duterte na may emosyon. Oh. Siguro, totoo, kung ikaw ay totoong tao, talagang may emosyon ka, totoo yon. Pero kung ikaw ay may utak, matalino kang tao, marunong kang mag-control, marunong kang mag-isip ng paraan. Kung gusto niyong gumanti, kung meron kayong dapat gantihan talaga.
Malala. Ito naman si Bong Go, please stop the harassment. Yan at yan ang word niyo po, harassment. Political harassment. Panggigipit at kung ano-ano pa. In aid of legislation daw ito, not persecution. Talaga? May nangyayari na bang persecution? Parte ba yung mga paglipat sa public hospital halimbawa? Is that part of the persecution na tinatawag niyo? Coming from you talaga? Hindi niyo alam kung paano pinahirapan si Senator De Lima ng amo niyo? Tapos sasabihin na si Mr. Bato de la Rosa, as Mr. Bong Go na noong panahon daw ni Digong, ni Pangulong Duterte, wala namang ganitong nangyari. Totoo, wala, wala pong ganito. Wala po talaga. Walang nagsalita ng katulad ni Sara. <laughs> Bakit? Eh kasi nag-iisip ang karamihang mga itinuturing yung kalaban. Nag-isip ng mabuti. Eh etong si Sara Duterte, hindi nag-isip. Ura-urada. Oh, tapos ganyan ang gusto niyo maging presidente? Malala. Ang lala niyo po, Mr. Bong Go at Mr. Bato de la Rosa. Makapasok ka man, Bong Go, sa Kongreso, at sa Senado, alam ng publiko, unti-unti kayong nalalagasan dyan. At si Bato, wala na itong pag-asa eh. Good luck.